Gabi na nga mga kaibigan at wala pa akong makakain. Kaya ayun, naisipan ko magluto ng pansit. Kinukuha ko muna yung pambili ko at bibili muna ako ng kape. Anyway, ako nga pala si Daniel. Estudyante, estudyanteng may diskarte at pangarap. Paano ko nalaman? Malalaman nyo din yun. So, ayun na nga. At dito na ako sa tindahan para bumili ng kape na pang partner sa lulutuin nating pansit. Nakadating na nga ako, kaya tara, mag-prepare na tayo ng uling para makapagluto na tayo. So ayun nga, kumuha lang ako dito ng konting uling at nagpainit na muna ako ng tubig. Ayan. And then of course, hindi natin makakalimutan yung kanin, kaya magsaing muna ako. Anyway guys, malinis naman yan rice cooker na yan, kaya hindi ko na hinugasan. Ayun, isalang na natin. Sinisindihan ko na nga itong uling natin guys para magsimula ng umapoy. At nilagyan ko lang ng konting uling. Sapat na yan para makapagluto ng pansit. Di ko nga napansin, wala na palang posporo, kaya humingi na lang ako dito sa ka-boardmate ko. Humingi lang ako ng konting piraso. Sinindihan ko na nga itong plastic para doon natin ilagay sa ilalim ng uling para doon magsimula yung pagbaga ng uling. By the way, as a college student, especially sa mga nagbo-boarding house, isa na ako doon, kailangan mo talagang pagkasyahin yung budget mo for 7 days or for 1 week. Kasi ganun ako. Pinagkakasya ko yung allowance ko for 1 week. Hindi ko na nga ginayat yung bawang. Dinurog ko na lang at wala nga pala akong sibuyas dyan. Nakalimutan kong bumili pero okay na yan. Umaapoy na yung uling natin. Ito pala yung pansit na lulutuin natin. Pansit baka naman. Dinala ko na nga yung pansit, tapos yung ininit natin na tubig para isahan na lang. Tapos ilagay natin yung mantika natin na nasa Mountain Dew. Mountain Dew baka naman. Medyo naparami nga guys yung nalagay ko ng mantika pero okay na yan. Igisa yung bawang kahit walang sibuyas, okay na yan. Survive na yan mga par. After ng magisa, lagyan na natin ng toyo. Konting toyo lang. At mekos-mekos yan mga par, mga insan. Mekos-mekos natin. Yan, mekos-mekos lang. At lagyan na natin ng tubig mga insan. Ayun, konti lang kasi konti lang ang pansit. Konting mekos-mekos. Konting tubig pa mga par. Konti na lang. Yan, tikman natin. Ajinomoto lang. Ajinomoto, baka naman. <laughs> Simpleng pansit nga. Yan yung tinatawag na simpleng pansit mga kaibigan. Yan, kumukulo na yung tubig. Ay, I mean yung ginisa natin. Lagyan na natin ng pansit. By the way guys, malinis yung kamay ko dyan. Hindi yan basta-basta yung mekos-mekos. Hindi yan basta-basta mga insan. Malinis yan. At after kong imekos-mekos dito mga par, Mekos-mekos ulit natin dito. Ayan. Konting mekos-mekos, mga insan. Konting hangin-hangin mga guys, at para mas mabilis maluto yung tinatawag na simpleng pansit. Ayan. At and after that, tarang! Luto na yan mga kaibigan. Chinek ko muna nga yung sinasaing natin at ayun, malayo pa sa katotohanan. At pagbalik ko ayun, luto na yung simpleng pansit natin na bawang lang, walang sibuyas, walang kahit ano. At dinala ko na nga sa room namin. By the way, ako lang yung kakain dito pero ang dami kong niluto. At syempre, hindi mawawala yung pang-partner natin na kape. Uminom nga muna ako dito kasi nakakauhaw magluto, guys. And after that, yun, ready na. Ready to lafang na mga guys. At habang hinihintay ko yung kanin, nagtipa muna ako ng gitara. Nilagyan ko na naman ng mainit na tubig kape natin. Kopiko Blanca, baka naman. Ang sarap niyan mga kaibigan. Talagang partner na partner, pansit, tapos kape na may kanin. At okay na yan, bago yan mag-pray muna tayo. At ready to kain-kain na mga guys. Kape muna, kape muna tayo. At unang subo, ayun.
Sa simpleng pagluto ng pansit, may hapunan na tayo.
Nakalibre na tayo, hindi na natin instead na ibili ng ulam sa labas, nagluto na lang tayo ng pansit. Chinek ko nga dito guys yung kanin kung okay na.
At ayun na nga, luto na nga siya guys.
Kape muna, kape muna. And ayun na nga, may kanin na tayo mga par. Huling higop ng kape at inom na tayo ng tubig. Panulak. Siyempre hindi mawawala yung panulak natin guys. That would be all for today's video mga guys, and kita-kita tayo sa susunod na video. Bye!